<laughs> Magandang araw sa inyo. Umaga na.
Yan na naman jacket.
Yun na naman daw yung jacket niya, oh. Ilang <laughs> araw na suot niya, okay lang yan. Yun. Ang problema.
Eh, hindi ko naman ilang araw suot.
Ah, paiba-iba lang. Matagal lang. Ay, ito rin naman eh. Ito rin na. <laughs> Okay lang yan. Tapos yan, ganda ng panahon. Ay, hindi maganda ng panahon. <laughs> Parang may bagyo. Yung panahon, malakas yung hangin. Tapos, malamig. Nag-uulan. Umulan yata kaninang umaga. Madaling araw. So,
Sabihin mo yung oras, 'di ba akala nila anong oras na.
anong oras na? Ay, anong oras na ba?
Ayun na yung relo malaki.
Asan?
7.
Ayun na, ayun. Mag-aalas 8 na. Ayun, kung kita nyo yung oras na malaki na yan. Mag-aalas 7 na. Ay, mag-aalas 8.
8:00. 8.
<laughs> Mag-aalas 8 na pala. Ayan, parang tulog ah. Mali-mali pa.
Parang 5 pa lang. <chuckles>
Mali-mali. Pero, mata nyo naman medyo madilim na. Oh, medyo madilim pa.
Ito na. Ito na yung ano, simula na.
Ito na yung simula ng taglamig talaga.
Simula na ng dilim.
Grabe.
Uy! Uy! Ayun daw mismo.
<laughs> Ang lamig. Ang lakas kasi ng hangin.
Open ka pa, ha?
So,
Tinatuluan na ulit ng sipon to.
ihahatid ko si Mrs. kasi first day niya sa kanyang, ano tawag doon?
Internship.
Internship, yun. Para siyang OJT. Mag-i-internship siya doon sa Päiväkoti, sa mga bata. Bale, yun yung kinuha niyang, ano yan? Anong tawag doon?
Harjoittelu.
Yun,
Harjoittelu. Harjoittelu yung internship nga yun.
High Roy Tulo.
Yung parang course.
Yun, basta internship. Basta yun yung parang course niya. So, ihahatid ko siya. Sabi ko sa kanya, ihahatid ko siya. Nax. Kasi first day niya. Pero, bago ang lahat, bibili muna ako ng bus card. Okay, so yun. Maaga kami umalis kasi medyo mahaba-haba yung biyahe niya. Makikita niyo yung mga dahon na yun, no? Oo, diba? Autumn. Medyo mahaba-haba kasi yung biyahe. Parang almost 40 minutes tapos may lakad-lakad pang konti. Kaya kulang-kulang isang oras yung biyahe. Kaya kinakailangan namin umalis na maaga. Pero good thing kasi dito, pagdating sa transportation, hindi naman siya ganun ka-hassle or hindi siya ganun kahirap. Kaya okay lang kahit na Haha, maaga pa. Napakaaga natin, ma. Mag-aantay pa tayo ng 17 minutes. Hindi natin tinignan yung ano. Yun, ayan. Tsaka yan, makikita nyo yun. Nakikita nyo yan, ayun yung mga schedule ng bus. Kaya, upo lang tayo.
35 minutes biyahe.
Pero, ayun. Yun ang kinagandahan nga kasi talaga dito. Kahit na medyo mahaba yung biyahe, nakaupo ka lang, hindi kagaya sa, yun nga, syempre, oo, tsaka walang traffic.
Wala naman traffic pati eh.
Tapos hindi ka na magpapalipat-lipat ng sasakyan. Kaya yun talaga yung pinaka komportable, advantage dito.
Advantage.
Hindi ka basta, parang hindi ka mapapagod sa biyahe. So yun, lagi kong nasasabi, pasensya na pero yun.
Nakakapagod din kasi nakakahilo hindi ka sanay.
Oo. Pag hindi ka sanay sa biyahe, ayun, oo.
Sa biyahe na
Pag hindi ka sanay sa biyahe, medyo mapapagod ka lang tsaka mahihilo.
kaya ako
Kaya ayun, pero masasanay ka rin naman pagkatagalan na. So, ayun. Update namin kayo kung nasa na kami mamaya. Pagka malapit na kami bumaba.
Middle of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forever.
Kilos! Eh! Ayan na. <laughs> Dito na kami. Sa kanyang papasukan. Lakad na kami ng kaunti. Ayun.
Oo.
Parang probinsya na rito. <laughs> Puro bahay. Puro bahay na yung mga nandito. Wala na masyadong establishment dito. Uy, saan ka?
Pwede pa dito kumain?
Hindi naman siguro yan. Oo, mamaya. Doon ka sasakay mamaya. Ha?
Ano?
Doon ka sasakay mamaya. Halos karamihan puro mga bahay na ang nandito talaga. Makikita niyo yung paligid. Talaga naglalagas na yung dahon eh, no? Dami.
Ang ganda.
Ito talaga yung isa sa pinakamagandang ano eh, pinakamagandang accent ng Finland. Kumbaga yung pinakamagandang kulay ng lugar dito sa Finland.
Ang layo, daddy, dapat dito ano.
Yung autumn. Buti na lang hindi umuulan.
Maulan pa lang.
Maulan pa lang. Ayan. <laughs> Diyan siya papasok.
Ang tanong saan ang daan ng
Diyan siya papasok. Sinamahan ko lang siya. Hinatid ko lang kasi first day niya sa kanyang internship. Nax. Sweet.
Sweet.
Kinilig yan.
Hmm. Kinikilig ako sa lamig.
<laughs> Kinikilig sa nervyos. <laughs> Kasi mapapalaban siya ng Finnish language.
<laughs> English language.
Pero okay lang yan. Para ma-practice niya.
Bahala na, kahit balu-baluktot.
Kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan.
Pa-dragon na.
Uy, dito, hindi ka dyan.
Ay, di ba? Balik ito.
Nakita mo sarado eh. May pintuan siguro dyan. Ayun oh.
Pauso ko. Ano?
Sige, hatid kita dyan.
Ah, dito.
Oo.
Oh,
Nakita mo playground na yun eh.
kasi di ba dun sa UK, dun, ang daanan na, oh. Oh, di ba sarado yun?
Ay. Ito dito oh. Meron yan dito syempre. Tignan natin dito. Pag wala,
Siyempre, yun yun.
wala. <laughs> Oh, tama wala. <laughs> Oh, tama wala.
<laughs>
<laughs> Pero hanapin natin. Ha?
Saan?
Tignan natin dito. Muna.
Ayan ba yun? Ayan, ayan, Paibakote. Oh.
KQ, kusina.
Tama.
Okay ba ko din to?
Oh, pwede ka nang dumaan dyan.
Ah, may susi ka. Ako. Empleyado ka agad?
Hindi, kakatok ka nga eh. Ayaw dumaan dun. <laughs> Paano natin malalaman? Oh, di ba?
Kasi alam ko na doon eh. Yung ganon-ganon na ano.
Ah, pwede, doon pa dadaan. O di, tignan natin.
Alam ko lang ha.
Oh, malamang. Doon nga. <laughs>
<laughs>
Hindi kasi namin alam kung saan yung daanan kasi nga, yun nga, first time. Yeah, first day niya ngayon talaga. Ayan, may playground pa rito yung mga bata. Oh. Ayan na siya. Si Mrs. <laughs> Ayan. Nakapagsalita siya ng Finnish kasi Finnish yung babae. Which is good thing yun. Kasi kailangan niya yun para mas ma-practice niya yung language niya. Yung language skills niya. Mas ma-practice niya. Mamaya panghapon yung uwi niya. Kaya, ang gagawin natin, hindi niya alam. Malamig yung panahon. Ang hindi niya alam, lulutuan ko siya ng ulam. Magluluto tayo ng nilaga. So, ay, balikan ko kayo mamaya pag nasa bahay na tayo or magluluto na tayo. Okay, so yun, tumawag na si Mrs. Hindi niya alam meron akong pa-surprise sa kanyang hapunan. <laughs> So yun, habang tumatanda pala tayo, no? Well, aminado naman tayo, pero okay, ano lang, sakto pa lang naman. <laughs> Habang tumatagal tayo sa mundo, eh, nag-iiba na yung pananaw natin sa buhay. So, tignan nyo to. <laughs> Ayan. <laughs> Tapos ayan, may sili pa tayo. <laughs> Ayan, puro sili yan. Lahat yan sili. Tapos, <laughs> eto, meron ba tayong spring onions dito? Ayan. Ayan, spring onions. Ayan, nakaready na yung mga plato namin. <laughs> So, buksan natin yung ilaw. Para pakita ko sa inyo yung niluto ko. Ito yung ulam namin ngayon. Dalawa lang kami ulam. Dalawa lang kami kakain. Pero, <laughs> konti lang yung karne niyan. <laughs> Mas marami lang yung gulay. Ayan, naglagay lang ng mais, ng pechay bagyo. Chinese cabbage ba yan? Basta, pechay bagyo. Tapos, patatas.
Mais, beans. Ayan. Oh, di ba? Ay, may tumatawag sila. Ay, tumatawag. Tumatawag yung anak ko. Ayan. Ba't kaya? Nak!
Patulong na lang ako kasi
Anong gagawin?
ito oh, hindi ako marunong. Kanina inaano ko siya.
Ayan ako tumatawag. <laughs> So, ayun. Balik ako kay mamaya pag dumating na si Mrs. kasi malapit na siya.
A few moments later.
Ito na si Mrs. Dumating na.
Hindi ko alam kung paano.
Meron akong surprise sa'yo.
Ano?
May ulam akong masarap sa'yo.
Kuya, paano natin
Oh, diba? Tuwan-tuwa siya. So guys, kain muna kami. Diyan muna kayo.
Your arms, I feel alive.
<laughs>
With you I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, a love story in every storm. You're my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you, I'm whole. With you, I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love everyone, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, my finds its peace. Every wall, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift.